Good morning, mga kasalonistas! Nako, sa pagsipagan ng inyong salonistang mangyan, eh kasi naman, konting-konti na lang, 9,800 followers na tayo, kaya sipag-sipag pa rin sa pag-share ng ating mga videos. O sino bang hindi sisipagin kapag may ganyang good news? Kaya naman, bago ang day off, gabi ako'y nagluto na ng napakaraming pagkain ng aking mga baby. Habang busy naman ako, naku, pagpasok ko, itong aking baby Savi, tingnan nyo naman, pulang-pula ang nguso.
Pulang-pula ang nguso. Kanino naman kayang <laughs> lipstick ang binanatan mo? Nahiya ikaw? Nahiya ang baby ni Lola? Ito ang aking panganay na apo. Morning, love, love. Ay, mama, mama, what's that, baby? What's that? Sammy, good morning, my love. I love you. Huwag mag-away, ha?
Ako'y ninenervyos pagka ganitong sila nagtititigan ay sigurado maya-maya away na.
Asan yung dalawang baby?
Kinabukasan naman ay eto, syempre hayahay ang buhay ng inyong salonistang mangyan. By day off eh, at tingnan nyo naman ang aking mga fur babies. Ganyan palagi ang eksena namin every morning. Kahapon nga tinatanong ko kung kaninong lipstick, aba ay ito palang lipstick ko ang binanatan ng aking apo.
Sagot sa tanong, lipstick ko pala binanatan ni Sabi.
At dahil nga day off ko, edi syempre ako nakatoka sa kusina. Nag-umpisa na nga ako dyan na magsalang ng aking mga labahin bago ako magluto. Kahirap talaga pag wala kang cameraman ay sariling sikap talaga. Buti na nga lamang kagabi at nagmarinate na ako nitong aking ibobopis. Ang system nito, abay, nagkulang ako ng ingredients. Kaya no choice, takbo pababa inyong salonistang mangyan.
Takbo ako, wala akong annatto powder at saka tawag dito, bell pepper, wala. So, ayun. Baba tayo.
Bilis ang kilos, parating ng asawa.
Parating na si Daddy.
Kagandahan lamang ay nandito lang sa baba ang bilihan.
Bale, Bay, singkad ng init ng araw.
Bagong bukas ito.
Pero hindi na masyadong mainit ngayon eh. Ang bilis ng paglamig ng panahon. Ito na. Ari ang bilihan. O, diba? Bababa ka lang, may bilihan ka na. Hi! Good morning! What do you have here? I need bell pepper, baby. Capsicum.
Capsicum.
Yeah. Capsicum. Where is capsicum?
This capsicum.
Ah, yeah, this one. Only, how much this one?
How much?
4.
4 dirham?
Yeah.
I need only 2 pieces. Only this one.
Nakakatuwa at mura din ang kanilang bilihin dito.
How much is radish?
Medyo kakonti pa ang kanilang mga bilihin dahil kabubukas lang nito, wala pa yatang isang linggo.
Mura dito. Oh. Ay, mura nga din ang kanilang paninda.
Kung ikukumpara ko sa ibang supermarket, mas mura sila ng 1 dirham to 2 dirhams.
Kanilang ubas ay 8 dirham lang.
Tulad nga nitong ubas na ito, ito ay nakita ko 9.99 sa ibang bilihan, dito ay 8 dirham lamang.
Oh, isa. Mura lang, oh. 4.
At maging dito nga sa taas ay meron na rin silang paninda. May mga bigas at ilang groceries. Kaya lang walang anato powder dito kaya sa bakalan na ako bibili. Ito ay nasa likod lamang ng Al Ahli Hospital, sa likod ng basketball court. Same building siya ng gym. Kaya kung malapit lang kayo o nandyan kayo sa same building, bukas na ito. Abay, nagdawar-dawar pa nga ang salonista. Alam niyo siya may nakasalang doong bopi sa taas. Talaga nga naman, nakipagmaritisan pa eh. Sabi nga ng mga kapatid ko noon, kapag ako'y mamamalengke, nako, isang oras, dalawang oras dahil marami pa daw akong iistasyonan. Ikaw, siguradong may magko-comment dyan na siyang tunay. O ay bago pa masunog ang aking bopis doon sa taas, ay kailangan ko nang bumili ng anato powder at nang ako'y makabalik na doon sa taas at mailuto ko na itong ating ulam ngayong araw na ito.
I'm doing vlog. This chair for you?
Natanong ko pa nga ang nator kung kaninong upuan ito ba, ako'y pwede ko nang dalhin sa taas, ay pwede naman daw.
Later. It's my off day.
Kaya lang, nagmamadali na nga ako at itong aking bopis ay muntik nang matuyuan ng sabaw. At dahil nga may timpla na marinated na yan kagabi, ay konting mga pampalasa na lang inilagay ko dyan. Syempre, yung dahon ng laurel ay hindi pwedeng hindi ilalagay. Chili flakes na rin lang ang nilagay kong pampaanghang dyan. Nilagay ko na yung radish at yung ating carrot. At syempre, yung ating bell pepper na binili natin sa baba. At eto na nga ang ating bopis. Abay, habang ako nag-e-edit, eh, parang naaamoy ko pa itong aking nilutong bopis. Siguradong kayo naglalaway-laway na din dyan. Yung bopis ko po ay balon-balunan ng manok at saka atay na rin. Dahil medyo may kamahalan talaga yung laman loob dito ng baka, ng kambing at lalo na ng mamoy. Ay buti na nga lamang at sa sipag kong manood ng video ay nakakita ako na pwede naman pala itong balon-balunan. Gawa paborito nga ito ng aking baby Rich, ng aking baby Ailey at ng kanilang daddy. Hindi naman kailangang mahal para lang maibigay ang gusto ng pamilya.
Kailangan.
Kailangan lang talaga tamang diskarte sa buhay. Gusto ko rin pong i-shoutout yung aking mga kapatid na napagkasisipag talaga mag-share ang aking Ate Mara, si Ate Net, at si Bunsuan ko.
Gusto ko rin.
At pagaling na rin ang aming Mama Te.
At
Love you! O siya, ano pa hinihintay nyo?
o
Kunin ang plato at nang kayo makasalo sa aming bopis. Yun lang for today's video.
Peace.
Maraming salamat hanggang sa muli. God bless us all and thank you for watching!